Ikaw ba yung taong feeling mo eh, tambakan ka ng trabaho? Yun bang yung quality of life mo eh nagdi-deteriorate na dahil lahat ikaw ang gumagawa? O, pag-usapan natin yan. May mga taong ayaw ng tambak na trabaho pero wine-welcome nila ito sa buhay nila. Oo, tama dinig mo. Ayaw nila pero wine-welcome nila sa buhay nila. Maraming dahilan ito at kapag ka hindi mo na kontrol, ikaw din ang mahihirapan. Ikaw at lahat ng mahahalagang tao sa buhay mo. Merong mga tao na gustong-gusto na sila ang gagawa ng lahat dahil gusto nila yung feeling na importante sila, may halaga at mahalaga. Minsan yung bang lagi kang merong gusto at kailangan patunayan sa iba na kaya mo, kahit pwede mo naman sanang bigyan ng pagkakataon yung iba. Tandaan mo na kapag sa trabaho mo hinanap ang significance mo, o kaya naman ay insecurities ang nagtutulak sa iyo na akuin lahat, ay may problema dyan. Meron din namang mga tao na aakuin lahat ng trabaho dahil mababa ang tingin nila sa iba. Yun bang ang tingin eh, hindi kaya ng iba. Siya lang ang magaling at walang kayang gumawa ng kaya niya. Maaaring minsan may katotohanan yan, pero sign din yan na dapat ay mag-train ka ng iba. Sa mag-asawa, nangyayari din yan ha. Minsan yung akala mong sweet dahil siya lahat gumagawa, yung pala ay mababa tingin sa'yo, <laughs> kaya ayaw kang pagtiwalaan at hindi believe sa kakayahan mo. Mali, di ba? Meron din namang mga tao na sadyang natatambakan ng trabaho dahil hindi marunong humindi. Yung oo ng oo kahit hindi kaya. O kaya, oo ng oo kahit hindi na dapat. Aba, may buhay ka rin. Hindi naman masamang tumanggi lalo na kung inaabuso ka na. Hindi naman laging masama ang akuin ng mga trabaho pero hindi dapat na yan ang maging takbo ng buhay mo. Pagka ganyan, pare-parehas kayong talo dahil pagod ka, hindi matututo at lalago ang iba at maaaring nagpapabagal pa yan sa proseso. Sabi nga ni Jethro kay Moses sa Lumang Tipan, maglilingkod sila bilang mga hukom sa lahat ng oras. Sila ang magpapasya sa simpleng mga kaso. Pero dadalhin nila sa iyo ang mabibigat na kaso. Sa ganitong paraan, mapapagaang ang trabaho mo dahil matutulungan ka nila. Sinabi ito ni Jethro kay Moses upang mapabuti ang lahat. Nahihirapan si Moses dahil mula umaga hanggang gabi ang pila ng tao. Hirap ang mga tao dahil mula umaga hanggang gabi nakapila sila. Merong wisdom sa tamang delegation ng trabaho at bahagi nito ay ang pagkilala na may hangganan ka bilang tao. May kakayahan ng iba na gumanap sa tungkulin dahil binigyan din sila ng Diyos ng kakayahan. At hindi tamang magdusa ang lahat dahil lamang pinipilit mong umikot ang mundo sa'yo. Kung natatambakan ka ng trabaho, isip-isip muna. Baka mamaya self-inflicted na ang stress mo, di ba? Humiling ka ng wisdom sa Diyos at gawin ang angkop at makikita mo na ang iba ay lalago. Ang lahat makikinabang at ikaw, magkakaroon ka din ng kapahingahan. Asa ka pa?